Itinuring na kapatid itong si kumpare. Abay, may plano palang taluhin si kumare. Nang dahil sa ice cream, naku, nahuli ni mister. Naku, tara na. Let's choose our fighter. Sa bawat away ay may dahilan. At sa bawat dahilan ay may malilinawagan.
May palpak.
Naku, Edwin, ikaw ba yan? Marie at Gilbert. Ayan, welcome sa iMediation. Magpakilala muna kayo sa ating audience. Ayan, mauna ka, Gilbert.
Ako po si Ed, Edwin Herida po, forty-seven years old.
Ay, Eddie pala. Naku, pati ako nalito. Ano ba ito? O, ayan. Hmm, forty-seven. Anong trabaho mo?
Ano po, ara- arastre po ako sa, opo.
Ah, sa Moriones. Oo, sa Arastre. Ay, ganon. Eh, kayo naman, Marie.
Ako po si Marie Rocabo.
Oo. Ilang taon na kayo mag-asawa?
twenty-four years po.
twenty-four years. May anak kayo?
Meron po isa.
Mer, ha?
Isa po.
Isa? Ah, ilang taon na?
Magto twenty-four na po.
Oo, nagtapos naman. Nakapag-aral ba?
Hindi naman po.
Hindi. Anong ginagawa?
Ano lang po, high school.
High school. Nag-aarastre rin.
Opo, hindi po.
Kasama nyo?
Hindi po.
Anong ginagawa?
Sa bahay lang po.
Ha?
<laughs> Sa bahay lang po.
Sa bahay lang. Ikaw naman, Gilbert.
Ako si Gilbert Pasquete na nagtatrabaho po sa Arastre sa Tisa.
Pakilala ka. Sa arastre din.
Opo.
So, magkakilala kayo ni ah, Gilbert. Matagal na kayo eh, kayong kaibigan.
Sa trabaho po, sa, tra- sa trabaho po.
Kasamahan mo sa trabaho. Bumibisita sa inyo.
Hindi. Araw-araw po kami magkasama pag umuwi.
Magkasama. Pero, bumibisita sa bahay. Magkakilala kayong tatlo.
Magkasama po sa isang bubungan lang po.
Sa isang bubungan lang kayo nakatira.
Opo.
So, gaano kadalas kayo nagkikita-kitang tatlo?
Madalas po, ma'am.
Opo.
Madalas kasi isang bubungan nga lang.
Opo.
Marie, ah, nung unang dinala ng asawa mo, ito si ah, ah, Gilbert sa bahay, nagkaroon ka ba ng interes sa kanya o barkada lang ng asawa mo?
Medyo po. Nagkaroon din po.
Kagad, kaagad-agad nagustuhan mo na siya.
Opo.
Ikaw talaga.
Nagkaroon ka.
Bakit?
Nakita lang po ako.
Ha?
Nakita lang po ako sa kanya.
O, ayan naman, natuwa ka kaagad. Eh, pero halos kapatid ng asawa mo yan, di ba? Nasa isang bubungan lang kayo. Di mo ba naisip masasaktan si ah, Sir Edwin dyan?
Basta po nahulog lang na lang po yung ano ko sa kanya.
Huwag masyadong malapit, ano?
Nahulog na lang po yung loob ko sa kanya.
Nahulog ang loob mo.
Opo. Opo.
Bakit nga? Nung una, natuwa ka lang.
Opo.
Tapos,
Ganun lang po. Basta gusto ko
Ganun mo yung ano, yan.
yan, yan.
lang na kasi nakita.
Ako, natuwa ka lang. Ikaw naman, Gilbert, di mo ba naisip masasaktan yung barkada mo?
Ma'am, naisip ko po yun, ma'am eh. Kaso lang, dala po ng damdamin eh. Hindi ko po mapigilan eh.
Dala ng damdamin, ha? Kayo talaga, nagkainlaban pa kayo. Eh, halos kapatid yung turing sa iyo ng Ed na yan.
Yun nga po, ma'am eh.
Eh, napag-alaman ko na bahagi sa kwento ninyo yung ice cream. Ano ba yung ice cream na yan? Bakit at paano? O yan, ito mag...
Ma'am, madalas ko kasi siya bilhan ng ice cream.
Ano, ano?
Madalas ko siya bilhan ng ice cream.
Oo.
Lagi ko siya pinapasyal sa ice creaman, pinapakain.
Sa ice cream. O tapos?
Yun nga po eh, nagkataon po yan, nahuli kami ni, ni paring Edwin.
Paano kayo nahuli? Anyari?
Na,
Kasi doon po sa labas namin, may ice cream doon.
Ha? O,
Tapos, sabi ko, halika, Bert, kain tayo ice cream habang wala yung asawa ko.
o.
Ganun po sabi ko.
Habang wala yung asawa mo. Eh, asa naman si Edwin?
Andun po, trabaho po.
Trabaho po ako. Eh, oh, eh nung umuwi po ako, nadatnan ko po rin yung anak ko, nag-iisa.
Nagtatrabaho ka sa arastre. Oh.
Eh, sabi niya, may, ah,
Ay, iniwan ninyo yung anak mo sa loob ng bahay.
Opo.
sabi niya, sabi niya si mama raw niya, umalis lang.
Naku ha, walang kasama.
Wala po.
Sabi ko, sige, kakain na ako. Pagtapos, babalik ulit ako sa trabaho.
Tama.
Nung pagbalik ko, eh, pagbaba po ko sa jeep, para po akong na, ano, yung nagmalikmata na may nakita akong hindi ka nais-nais. Nagsusubuan.
Ha?
Nagsusubuan ng ice cream yung ano po. Parang bagong kasal, kala mo jowa. Sabi ko, siguro hindi totoo to. Sabi ko, sa sarili ko. Eh, tinignan ko talaga mabuti. Para ako natunaw na ano, nakakandila na.
Na ice cream din.
Oo, na, pina, pa, hindi.
O, ano ba yan?
Imbis na papasok ako, nawalan ako ng gana. Hindi, pinta ko. Sabi ko, oo.
Ay, ikaw ang nahiya.
Sabi ko, ang sarap niya na. Ano, pe, pa, baka pwede ako makahingi. Nagulat silang dalawa.
Sinabi mo pa.
Nagulat silang dalawa.
O, nakuha mo pang sabihin.
Sabi ko, ba't dito pa kayo nag-aan mo? Sa bahay pwede naman eh.
Sa, sa harap ng bahay.
Oo, sabi ko. Sabi niya, hindi, nagkataon lang ito na nilibre ako ni Gilbert. Kaya pala umabsent ka di, dahil dito.
Oh.
Sabi ko.
Ala.
Nung pag ano ko, paglingon sa kanya, nawala siyang bigla.
Tumakbo ka na.
Abang bisa po ako.
Sabi ko, nag-usap kami. Sabi ko, halika doon tayo sa bahay mag-usap para maliwanagan natin yan. Kasi hindi naman po ako iskandaloso lalaki.
Ah, talaga? Ano nangyari, Marie? Anong pakiramdam mo nun?
Na Nahiya po ako.
Nahiya ka?
Opo.
Oo. Tapos, bumalik ka, umalis ka kasama ng anak mo? Paano ba yun?
Nagpaliwanag naman ako.
Ha? Nagpaalam ka?
Nagpaliwanag po.
Nagpaliwanag ka muna kay Edwin.
Opo.
Anong sinabi mo?
Hanggang yun lang. Kain lang kami ng ice cream. Tapos, parang binigyan na ng motibo. Pero meron naman talaga.
Ha?
Meron naman po talaga.
Meron talaga. Ano yung duda mo, Edwin?
Eh, eh, sa, yung sa akin lang, yung sa akin lang, nagtiwala ako sa kanya, na bigyan ko, parang bang, pero hindi ako nagtatanim ng galit.
Naniwala ka ba sa asawa mo?
Ang katwiran ko lang eh, bakit ako pa? Sabi niya, sabi ko.
Oo nga. Pero hindi ka naman ng babae dati.
Ay, hindi po.
Ano naman pagkukulang ni Edwin? Ba't mo hinanap kay Gilbert?
Kasi po minsan ano eh, busy na siya sa trabaho niya. Kasi si Gilbert, Siya, lagi siyang pumapasyal sa bahay.
Ikaw dumadaan ka ng daan.
Minsan, oo, galing trabaho.
Liniligawan mo na pala eh. O talaga.
Galing siyang trabaho, dadaanan niya muna ako.
Eh, ba't mo naman naiiwanan si uh, Marie lagi?
Kasi nga lagi ko, la, hindi po kasi abala po ako sa anak ko minsan.
Yung anak mo.
Minsan, oo.
Bakit?
Siyempre, mahal ko yun eh. Kaysa ano, eh minsan, ano yung may ginagawa, kaya sabay na lang ako aalis, oo.
Nalilimutan mo na, nagkakabisihan na kayo. Eh, pero ang alam ko, uh, umalis kayo kasama ng anak mo, pero bumalik ka rin.
Eh,
Tama ba yun?
Opo.
Ano nangyari noon?
hindi niya po matiis na mawala yung pamilya namin dalawa na, siyempre, may anak ako, ayokong maging broken family.
Teka muna, ano yung flavor ng ice cream para maiwasan?
Corne, corneto ba yun? Corneto?
Ha? Na matukso na ice cream na yan.
Yung bilog. Yung bilog na ano.
Corneto po.
<laughs> Naku, ano ba yan? Napatawad mo na ba? Edwin, paano ba yung kaibigan mo, si Gilbert, si Marie?
Eh, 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 nag-usap po kami, nag-usap kami na ito, sabi ko, ano Marie, kung talagang ganyan ang gusto mo, wala akong magagawa.
Paano, ano na yung sitwasyon ninyo?
Pero sabi niya, hindi na, humingi siya ng tawad. Sabi ko, pwede pa rin kita pagbigyan. Kaso, hindi naman kaagad-agad, sabi ko.
Kaagad-agad. So, ano na nangyari ngayon? Ano nang latest? Ano ngayon ang sitwasyon ninyo?
Parang walang pong nangyari ngayon
Parang
Okay lang po.
po.
walang nangyari.
Oo po.
Ganun pa rin po.
Pinatawad mo?
Hindi pinatawad. Iba, iba na yung reaction nung nakaraan, nung nangyari nung nakaraan
Ano?
Iba na po yung sitwasyon namin.
namin, saka yung nangyayari ngayon.
Ha?
Kumbaga, malayo na, malayo ng dating.
Iba na po yung sitwasyon namin.
Ano ibig sabihin ng malayo na? Nandun kayo sa wala nang kibuan, ganon?
Yung mala, mala, maano na yung, maano na importansya ko na dating lambing ni ano, na, na konti-konting nawawala na, parang ano ko na lang siya ngayon, yung ano na lang, parang turing ko ng ibang ano, pero mag-asawa pa rin kami, parang ganun lang.
Meron naman po.
So, umiigi o lumalala?
Parang ano lang, yung may problemang dumaan na isang saglit lang, pero nagbabago rin.
Nagbabago. O so, dumadaan ka sa bahay? Pumipirmi sa bahay ng mas matagal?
Opo.
Ha?
Kasi po, siyempre, di ko matiis eh, may anak po kami.
May anak po kasi kami.
So, anong ginagawa mo ngayon? Ano, talagang uh, pinapabayaan ka pa rin or okay ka na?
Hindi po.
Okay naman na po.
Okay, nag-improve naman.
Okay naman. Opo.
So, ibig sabihin, kahit masakit ang nangyari, may natutunan naman tayong leksyon.
Dinadagdagan ko po ng ano, pag... Hmm. Opo.
Opo.
Kulang po kami ng...
Ano yung natutunan mo, Marie?
Ang sa akin lang,
Maliban sa huwag kakain ng ice cream na gano'n. Ano?
ako, sa akin lang po ma'am, sana wag na pong matulad sa mga anak kong ginawa namin.
Oh.
Ganun lang po.
Oo, oo. Lagi naman anak ka na, oo.
Ayoko po yung mangyari po sa mga anak namin na ganun kami.
Eh, humingi naman po siya ng dispensa. Sabi ko,
Humingi ka naman ng tawad sa kaibigan mo.
Humingi po ako sa kaibigan ko.
eh, sabi ko, to, ta, total na nangyari na. Kalimutan na natin ang lahat ng nangyaring bagay na to. Kasi, kasi tao lang tayo na marunong magpatawad sa bawat isa eh.
Kaya mo bang kalimutan?
Nangyari na yan eh, sabi ko.
Naku, ha? So, ano naman ang nararamdaman mo ngayon, Marie?
Hindi na raw siya uulit, ulit-ulit, sabi na.
Eh, pero ba't iyak ng iyak?
Pero bibilihan ko na lang siya ng malaking ice cream.
Ha?
Ano lang.
Bibilhan mo na lang ng malaking ice cream!
Uh,
Ayan!
Para pa para para hindi na siya bibili sa labas.
So, ayan, bati na kayo ngayon. Ha? Okay na kayo? Ha, sure ka?
Opo. Hindi na po ako uulit. <laughs>
Ayaw mo na. Natakot ka din.
Opo.
Eh, paano yung sinasabi mo na natutuwa ka, gano'n, tapos nalaglag na rin yung kuan, puso mo?
Wala, okey na po yun. <laughs> Hanggang dun na lang po.
Wala na yon, hanggang doon na lang.
Opo.
Crush-crush na lang.
Eh eh, kasi po hindi ko po siya ginantihan ng galit, eh, pagmama hindi ko po siya ginantihan ng galit, pagmamahal ko niya, eh.
Ha? O kaya nga eh, bilib naman ako, hindi mo pinagbuntunan ng galit, hindi ka nag-iskandalo, hindi ka nagwala.
Kumbaga sa ano, imbes na mag-ano, maghiganti ako, bigyan ko pa siya ng ano, ng priority na, ah
Mabait po kasi siya.
Oo, oh, mababait. Mabait ka rin, hindi kayo nakipagsuntukan.
Hindi po.
Hindi, kasi magbarkada talaga kayo.
Opo.
Ayun, the happily ever after kahit papano ay may solusyon sa bawat katapusan ng bangayan, ay may kamayan.
Opo, ma'am. Hmm.
O magkamayan na lang kayo. Ayan yung pagka-barkada. Ayun. Ayun, talaga naman, may yapos pa. Ay talagang kapatawaran.
Thank you po, ma'am.
Eh, paano naman yung mag-asawa?
Siyempre, ma'am, eh.
Paano?
Dun na lang sa bahay, ma'am, dun na lang sa bahay kasi
Nako talaga. Ha? Doon na lang daw sa bahay. Eh, gusto ng audience eh, kiss daw eh.
Dun na lang.
Maria, ano ka ba? Sige na.
Nahiya po ako.
Oy, ikaw ang may sala, ikaw ang lumapit. Bira to.
kasi po na imbes na ganti naawa naawa din kami, eh.
Uy, ikaw dyan eh. Dalian mo. O, yan. Ayan, in fairness.
Thank you po, ma'am.
At sa pagbabalik ng A T M at the Moment with Imee Season three.
Thank you po.
Talaga.
Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner. Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner. Siya ay may puso. Siya ay may kusa. Siya ay may solusyon sa lahat ng problema. Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner.
Ay, may solusyon!